Welcome back ulit sa ating mga Ka-isda dyan, no? So yan, tayo po ay magpasalamat sa lahat ng mga subscriber dyan na walang sawang sumusuporta sa YouTube channel, no? So ngayon mga isda, puntahan po natin yung ating kabilang area mga isda, no? At maghanap po tayo doon na baka may pumasok na naman ng palaka sa ating tab. So yan, bago po tayo pumunta doon, dahil sobrang dilim mga kaisda, kinakailangan po natin flashlight, no? So yan, samahan niyo ako mga isda sa pag-roving din natin doon at sa paghanap ng mga predator na kumakain sa isda. So yan, samahan niyo ako mga isda. Uy, yun. May palaka po tayo nakita mga isda, no? Dito sa ating area sa gilid ng bahay, yun. Nakikita natin mga isda, kita nyo yung tubig na yun, no? So, yun yung problema mga isda pag once na umuulan. So, try po nating dakpin yan mga isda, no? Try po nating hulihin. Dahan-dahanin na natin mga isda dahil marami kasi itong tawag na yan mga isda. Dahan-dahanin na natin mga isda. Dito yan parang nagbababubbles kayo na. Kapa-kapain na mga isda. Ay, yun. Nahuli natin mga isda. Yun. Apakan na natin. Apakan. Ito na. Ito yung yan na mga isda. Yan, nakahuli tayo dito sa gilid ng bahay natin mga isda. Ito yung area ko sa gilid ng bahay mga isda, no? Nakahuli tayo ng isang palaka. So yan. Dahil nakahuli tayo dito, puntahan natin din yung kabilang area natin mga isda. Baka marami doon, no? Dahil dito sa gilid ng bahay mga isda, nakahuli pa tayo ng isa. So, ito mga isda. Kinakailangan na mga isda, no? Dito kasi mga isda, wait lang mga isda ha. Dito kasi mga isda, kahit na walang masyadong damo po dito, dyan may kakawan din kasi dyan mga isda, oh. Dyan.
Dito, mga isda, hanap pa tayo, baka meron pa dito. Yan, dahanin na po natin, mga isda. Baka makapagtago. So wala na. So yan, punta na po tayo sa kabilang area, mga isda. So ilagay lang muna natin ito ng batil. Dito siguro. O saan ba? Maghanap tayo ng paglagyan nito, mga isda, no? Ito, mga isda. Pwede din dito natin lagay, mga isda. Hindi na siguro ito makapag-jump dito, no? Dahil nga, yan, ah. Ito yung nahuli natin, mga isda. Yan, ah. Nakita niyo, mga isda. Yan, mga isda. Ito yung malakas kakain ng ating isda, mga isda. Lalo lalo na po pag mga swordtail, goldfish yan. Ito yung mahilig kumain. Dito natin lagay, mga isda, no? O patayin na lang kaya natin, pero wag natin patayin, mga isda, dahil nga may buhay ito at ito din ay kakain ng mga insekto, no? So di na lang natin ito patayin, mga isda. Pakawala lang natin ito sa malayo, hindi lang dito sa malapit sa bahay, no? So yan, dito lang muna natin lagay, mga isda. So yan, mga isda. So yun. Nakita niyo, mga isda, no? Lumublob na siya diyan. Yan yung isa sa mga problema natin, mga isda. Yan, mga isda. Sobrang bilis talaga niyan, mga isda, no? So yan, samahan nyo ko sa kabilang area, mga isda, ha? So yan, mga isda, no? Punta na po tayo dun sa kabilang area. So yan, samahan nyo ako, mga isda. May mga motor pa. Yan, mga isda, no? Samahan nyo ako. O, yan, mga isda, no? Sobrang maputik po dito. Kung nakikita nyo, mga isda, <coughs> dahan-dahan po tayong maglakad, mga isda. Dahil sa sobrang putik po talaga. Nakikita nyo, mga isda, sobrang dilim. Ito po yung tawag ito, mga isda, yung area ko. No? Simula dun sa bahay. Kaya minsan na bumabaha dito. Dahil ito, mga isda, malakas na yung tubig dito sa NIA.
Ito yung problema ko kasi dito mga isda. Maraming mga tawag dun. Maraming mga palaka. O yung mga frog. Yung mga bullfrog mga isda. Yan, marami po dito sa amin. Ayan, bullfrog. Yan yung delikado sa ating mga isda mga isda. Yan, yan, no? Pag once na may makita po tayo dyan sa ating mga atab, kailangan po natin yung kunin dahil ayan po ay minsan nakakalason nasa tubig, no? Dahil may tawag dyan, yung kanyang noo kasi mga isda, kung nakikita nyo yan, yan kasi ay may lason. So yan, kinakailangan po natin iwasan yan. So yan. Sobrang maputik po dito mga isda. Ito na pong area natin mga isda. May flashlight po tayo dito. Sana mga isda wala po tayo mahuli ngayon. Isuot lang muna natin sa ulo itong spot na to. Eh, naglilik na naman. Mga isda. Yung mga swordtail natin dito mga isda. Dito po yung project din natin, no? So dito na po tayo mga isda. Dahan-dahan po tayo nga magtingin mga isda, no? Dahil dito talaga maraming mga tawag yan, yung maraming mga palaka. Ito po ay goldfish pala ito mga isda, goldfish yung nakikita niyo mga isda. Yan. May mga goldfish na din tayo. Rancho po ito. So yan, magro-roving tayo. Yun mga isda, may bullfrog dun. Kaso nga di natin masyado mapuntahan. So try natin puntahan mga isda. So dito po tayo dadaan sa gilid dito. So dito na mga isda. Ito yung tawag nito mga isda. Mahirap dito sa isang area ko dahil nga maputik. So maputik po dito mga isda, no. Dandahan po natin tingnan dito mga isda, baka may makita din tayo dito. Dito pala yung mga paradise gurami natin mga isda, ha. Yan. Kung narinig yung mga boses mga isda, yan po ay palaka.
Dandahan po tayong mag... Yun mga isda, marami na mga, kung nakikita niyo mga isda, yan oh, yung mga, yan yung mga uwang or pasayan. Pero hindi po yan yung crayfish mga isda, yung mga malalaki. Yan po yung mga wild. So yan dito mga isda. May mga tawag ito, may mga gurami tayo mga isda at may mga swordtail din dito. Yun yung gurami mga isda. Oh. Yan oh. Nakikita niyo mga isda, yan yung mga gurami. Yan, at saka yun, yun oh. Malaking, tawag yun, malaking pasayan po no, malaki malaki. Yan mga isda. Uy, yan yung pinagtakahan ko mga isda oh. May naglagay na naman ng janitor, nakita nyo. Yan oh. Ito yung mga pasayan mga isda oh. Iwan ko ba kung bakit nagkakaroon ng pasayan to. So yun oh. Yun mga isda, minsan kumakain din yan ng mga similya. May isa pa mga isda oh. Sobrang laki. You know, malaki. So yan, tingnan natin mga isda. Baka may nasabit na namang ibon dito. Mula dito mga isda, dito talaga yung pinagtakahan ko din dahil nga minsan yung halwan dito mga isda nahuli ko na. Baka may halwan na naman dito. So hindi ko lang alam mga isda kung ano sa Tagalog yung halwan. Parang catfish yata, hindi, snakehead. Yun kadalasan tawag eh. Parang may kakaibang mabilis lumangoy mga isda. Dito kasi mga isda, tawag dito, medyo malalim kasi yung tubig. Kaya nagtaka lang ako kung bakit may halwan or may snakehead po dito. Kaya unti-unti yung nauubos din yung rubinos natin mga isda. Mabuti na nga nakuha natin. Yan, try po natin mga isda. Mag-observe lang po tayo. Yung mga catfish kasi dati mga isda nahuli po natin. Nasa gilid lang po sila. So yan. Tingnan natin dito mga isda sa kabila. Yan mga isda, marami mga pasayan po dito. Mula siguro doon lang yung nakita natin na may tawag dito mga isda. Ay, na may barb din pala dito mga isda. Oh. Yan mga isda. Oh.
May barb din na isa pa dito na kasi yan. Kinakailangan din natin yung kunin, no? Pero hindi tayo nakapagkuha ngayon ng sibot. Dati, yung nakaraang araw mga isda, dyan nahuli natin yung tikling. Hindi ko lang alam kung ano yung tawag sa inyo sa tikling, yung ibon. Ito, nilagyan po natin ito mga isda. Ito yung bird's net, no? Para maiwasan yung pagkain at pagkaubos ng ating mga isda. Ito kasi mga isda, pag once na may ibon, ito yung dito sila matatrap yung ibon. Yung nakaraang araw doon tayo nakahuli ng ibon dyan, no? Dyan. Ito mga isda, puntahan natin. So mga isda, madami na mga similya na naman ng Rubinus. Medyo blurred lang ba konti mga isda, no? So may rancho tayo mga isda. Yan. Kailangan na din natin kunin yung rancho na yan, no? Pinagkondisyon lang kasi natin yan mga isda, no? Para mabilis po tayo makapagparami. Maging tawag nito, yung tawag, yung kondisyon, no? Kondisyon pala mga isda. Okay, yan. Dandahan po tayo mga isda, no? Buti ngayon mga isda, wala pong palaka. Dito lang, oh. Dito lang natin nakita kanina mga isda. Try natin dito, baka meron. Ito mga isda, yan, oh. Ito yun yung ating mga blackboard mga isda. May balon na din tayo doon, no? May balon po tayo. Yan, maliit pa. May nahuli ba na palaka? Ay, na langgam. Grabe ng dami-dami ulit mga isda, ng mga fry ng ating Rubinus. Mabuti nga't nahuli natin yung snakehead. Ay, yun mga isda. Yun na. Pero hindi yung palaka mga isda. Yung nakita natin ay gurami. So kailangan natin kunin ang gurami mga isda dahil ito yung kakakain din. Yung gurami mga isda, dito na din nakapagpaanak. Nakita niyo mga isda, oh. Yan po ay gurami. Yung anak po yan ng gurami, oh. Ito mga isda, kailangan natin kunin to. Yan mga isda. Gurami po yan mga isda. Yan.
Hindi lang tayo nakapagdala ng sibot. So, yung gurami kasi mga isda, pag gabi hindi talaga masyadong aggressive. Yeah. Nahirap lang tayo sa paghuli dahil isang kamay lang yung gamit natin. Ayan mga isda, dandahanin lang po natin. Ayan mga isda. Oh. Ito kasi mga isda, ang kinakain po nito din yung mga fry ng ating Rubinos. Ayan. Hindi natin mahuli. Isang kamay lang kasi mga isda, no? Yan, nahuli natin mga isda. Oh. Dito kasi yung ating mga gurami mga isda, dito natin lagay. So yan, oh. Kaya dyan. So dyan natin yun yung ating mga gurami nandyan. Marami na talaga mga kuhan dito mga isda. Marami ng mga tawag ito, yung pasayan. Sana mahuli natin yung palaka mga isda. Dito kasi mga isda, nahihirapan po tayo makahuli dito ng palaka dahil nga pag once na maspatan niya na may tawag doon, may gumano na flashlight, yung palaka biglang uunlod yan. Kaya yan mga isda. Ayan, ubos-ubos na yung mga isda natin, no? Pero mga isda, try my best mga isda. I hope mga 3 months or 4 months from now, makapag-produce ulit tayo ng maraming isda. Lalong-lalo na po sa swordtail talaga. So, iyan mga isda. Yan yung purpose ng ating net mga isda, para hindi na makapasok yung ibon. Oops. May sira na naman mga isda. Ito yung problema ko mga isda. Iwan ko kung ano kaya ang nakapasok dito. Dahil na butas yung ating tawag ito, yung ating net, oh. Ito oh. Siguro may na-trap siguro dito mga isda. Hindi lang natin napuntahan kaya yan natanggal. Malaki siguro ang ibon yung na nakapag trap dito. Dito na ang gawin natin mga isda. Atin na po isabit dito. Yan yung mga reptile natin mga isda. Malalim po kasi ito, malalim.
So yan mga isda, no? Dahan-dahan pa tayo, baka makita po natin yung tawag ito. Ano yun? Baka ito na. Baka ito na yung palaka. Ay, hindi pa pala. Kala ko palaka. So yan mga isda, swerte po tayo ngayon dahil medyo isa lang yung palaka na nakita natin dito. So, yeah. Oh, may nakaanak na pala nakuha ko dito mga isda, oh. Hindi lang natin nakuha yan, oh. So ito dahil may kuha ko, kunin na rin natin dahil nga sayang. Bukas mga isda, pag once na makita na to ng mga swordtail, wala. Yung mga ina, ubos ito mga isda. Ito pa, oh, mayroon pa din dito, oh. Dalawa yung nakita natin. Pero parang hindi natin yata mahuli ito ng dalawa. Eh, I hope na makuhuli natin. Ay, yun, <laughs> hindi natin nahuli. Yung isa, bago lang kasi, bago lang itong pinanganak mga isda dahil tawag ito. Yan, eh, sayang. Hindi talaga, hindi talaga. Isa lang yung nahuli natin mga isda. Yan, oh. Yan lang yung nahuli natin. Ito yung goldfish natin mga isda. Ito yung mga goldfish natin, oh. Mga rancho po ito. Yan yung lumalakas na naman yung ulan. Dito mga isda, may gurami din tayo, no. So wala po tayong nahuli po dito palaka sa ating area mga isda. Kaya yan, uuwi na po tayo sa bahay, no. So yan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscriber dyan na walang sawang sumusuporta sa YouTube channel. So yan, no. Ingat po tayo palagi mga isda at God bless us all mga kaisda.